Nagsasayang lang po ako ng oras dito. Halika na po.
Wait, wait. It's okay. I can manage. Carol, ayaw mo bang malaman yung latest update about your ex? Oops, I mean, future ex-husband.
Ano na naman ba mga pinagsasasabi mo, ha?
Well, I just want to update you na magkasama kami ni Wilfred kanina. Not to do <laughs> monkey business or anything, but to witness the beginning of the end of your marriage.
Sino pa nga ba ang numero unong sisira ng marriage namin? Kundi ikaw.
<laughs> No. You know what? As much as I wanted to, wala akong kinalaman dyan eh. Alam mo, nakita ko lang naman na tinanggap ni Wilfred yung document para ma-nullify yung kasal niyo. I think magkakaroon kayo ng hearing soon.
Sinungaling! Aso! Talagang lahat gagawin mo para masira yung araw ko at yung buhay ko!
Alam mo, hindi ko na kailangan gawin yun. Kasi ikaw mismo ang sumira sa buhay. How pitiful.
Huwag mo akong hahawakan, ha?
Bakit? Ha? Matapang ka? Lalabanan mo ko? You wanna fight me? Come on! Bring it on.
Astor! Ano ba? Tama na! Ano? Tama na! Tama na yan! Ano ba? Ma'am, ano ba? Tama na! Ano ba? Ma'am, tama na! Mababad kayo sa ginagawa niyo! Astor! Tama na! Tama na! Tama na! Sige! Mas tama! Umalis na! Ibalik niyo yan! Ibalik niyo yan, tita! Huwag kang babalik! Pikon ka lang sa mga sinasabi ko! Alam mo, magbilang ka na ng araw, Carolina, dahil malapit ka na maging single but not ready to mingle because you rot in hell!
Tama na, ma'am. Lumabas na kayo. Mababad kayo dito!
Ano ba? Tama na! Roni! May naiwan ka! Ah! Ah! Astor! Ah!
Akala ko ba nagsisinungaling yung Roni kanina? Bakit umiiyak ka na naman dyan?
Kakadaan lang ni attorney. May hearing nga daw. Para ipawalang bisa ang kasal namin ni Wilfred.
Desidido na talaga si Wilfred na naburahin ako sa buhay niya.
Dad, I need your signature para ma-endorse ko na sa marketing.
Let's find a pen.
Dad, bukas ng pre-trial ng marriage niyo ni Carolina Astor. I hope you don't change your mind. Baka mamaya makita mo lang siyang umiyak or she begs for you to reconsider.
No. Whatever happens tomorrow, there's no turning back. Buo na ang desisyon ko mapawalang bisa ang kasal namin ng Carolina na yun.